So heto nga no mga paps, kamakailan lang nakapanayam si President Bongbong Marcos at ibinahagi ang plano ng pamahalaan para sa nasalanta ng Bagyong Tino. Ayon sa Pangulo, 5,000 piso ang itinalaga para sa bahaging partially damaged na bahay at 10,000 naman para sa mga totally damaged. Nilinaw din ng Pangulo na ang ayuda ay bahagi ng malawak na programa para sa pagpapagawa o pagpapatayo ng mga bagong tahanan. Layunin nito na matulungan ang mga pamilyang nawalan o naapektuhan ng kalamidad na makabangon at makapagsisimula muli. Samantala mga paps, inulan ito ng samot-saring komento sa comment section at nag-viral pa nga ito. Ayon kasi sa mga negative reaction, eto ang basahin natin. Hala, 10K lang? Baka sa ulam lang yan, Mr. President, ay hindi na magkasya sa ngayon. Samantala, nag-comments naman ang isang sikat na vlogger na si Senyora dito. Anya, pero pag lumabas sa imbornal, 80K from DSWD, ayos. Ayon pa sa ilang mga netizens, napakalaking pera na kinurakot sa flood control. Parang wala lang. Ang mga naapektuhan ngayon ay mga mahihirap na Pilipino na dahil sa pangungurakot para maitupad ang substandard flood control project, tila para wala lang. Pero ang pagbigay ng ayuda, tinitipid pa na kung tutuusin, pera din yan ng taong bayan. Ayon naman sa isang netizen, Mr. President, please list all the materials needed to build or repair a house. Also, kindly consider if 10K would be enough to cover the expenses for constructions or repairs. Sabay sabing, ikaw na lang ang magpanday, Mr. President, or else papanday mo sa mga buayang politiko. Sa kabila ng lahat ng mga sinabi ni Mr. President Bongbong Marcos, may mga positive comments naman. Eto at basahin natin. Sana tuloy-tuloy ang tulong at makakarating sa tamang tao. Finally, may malinaw na programa para sa mga nasalanta. Sana mabilis ang implementasyon. Magandang hakbang ito lalo na sa mga totally damaged na bahay. At ilan lang yan sa mga positive comments doon sa isang nag-upload na nag-viral. Makikita dito mga paps sa social media ang magkahalong reaksyon. May pasasalamat sa ayuda pero may ilan ding nagsasabing kulang pa ito. At pinupuna rin ang mga perceived mismanagement ng pundo sa iba't ibang proyekto. Maraming netizens ang nag-aalala na ang tulong ay limitado at hindi sapat para sa rebuilding. Sa kabila ng iba't ibang opinyon, tiniyak ng pamahalaan na patuloy ang monitoring at distribusyon ng ayuda upang makatulong sa mga pamilyang naapektuhan ng bagyo.
Patuloy ang pagsikap na makabangon at makapagsimula muli ang bawat pamilya. Kayo, mga paps, ano ang masasabi nyo sa video ito? Please comment down below at huwag kalimutan na like, share, and follow yung ating page. Stay safe, stay healthy, and God bless. Uhahay!